Ayan, magandang gabi mga kayo. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? So nagba-viral ngayon mga Q yung mga picture ni Elias J T V at saka ni Ma'am Beverly, yung kanyang manager. Guys, iniintriga na naman sila ng uh, mga bashers, yung mga bashers na hindi matahimik. <laughs> Ayan, kung saan iniinsulto na lang talaga sila ni Ma'am Beverly guys. Ayan, so mga iniinsulto na lang sila sa mga posts. Ayan, mas lalo silang kumbaga ginagalit ni Ma'am Beverly. Ayan, so ano nga ba yung sikreto? Ano nga ba yung meron yung dalawa mga kayo? So ito linawin natin guys sa mga hindi halos nakakilala sa dalawa. Si Ma'am Beverly po ngayon yung bagong manager ni Elias J T V. Ayan. So kung dati yung manager ni Elias J T V ay yung kasama niya sa banda na Kalumad Band, yan yung kanilang, uh, yun yung kanilang manager, yung kasama nila. Kumbaga yun yung kanilang leader. So yun yung nagtumatayong manager na rin guys. So dahil nga nagka ano, nagkaroon ng problema, ganyan ganyan ganyan. So ito, uh, pumasok na manager na bago si Ma'am Beverly. So yung relasyon nila guys is magka ano lang, magkatrabaho. Yan, manager and talent. So yun yung kanilang relasyon. So may mga picture kasi mga kayo ngayon sa Facebook na like for example ay nakikita nyo sa screen na iniintriga na naman nila ng mga basher na sobrang sweet daw. Yan, parang sumosobra na daw sa limitasyon, dapat trabaho lang daw. <laughs> Yan. Eh ano yung ginagawa nila guys? Hindi ba yan trabaho? Ayan, alam niyo po kasi pag manager guys, yan importante talaga kung pwede sa lahat ng oras, yan sa lahat ng performance, sa lahat ng gig, yan na pinupuntahan ng banda, ay kung pwede hanggat maaari, nandun yung manager. Kaso nga lang may mga ilang gig din sila na hindi talaga halos makapunta yung manager kasi may mga inaasikaso. Pero hanggat maaari guys, ay pinupuntahan talaga sila ni Ma'am Beverly para tingnan, para i-check yung kanyang mga talent kung okay pa ba. Ganun po yung trabaho ng manager. So wala po silang ibang ano guys, wala po silang ibang uh, issue, wala po silang mga sekreto. Kasi nakikita nyo naman siguro, di ba? Very, ano, very transparent naman talaga si Elias J T V. Kita naman natin sa mga vlog nila na kapag natutulog sila, halos sila-sila lang din ng mga magkabanda. Di ba? Magkakatabi sa uh, higaan, yan. Yan, magkakaisang, uh, ano, magkakaisang kwarto. So, nakikita nyo naman, wala naman dun si Ma'am Beverly, di ba? So, at syempre guys, unang-unang makakaalam niyan, yung mga kabanda. At syempre, kung mga mangyari yung mga ganyan, syempre, pupunain sila ng mga kabanda nila kasi, uy, hindi niyan tama, ah. Yan, nalagpas niyan sa limitasyon, o, di ba? Pero wala naman eh, wala namang lumalabas sa mga vlog nila, Kenji nila, di ba? Wala naman, di ba? So, ito lang talagang mga basher na to, yung hindi talaga matahimik. Iwan ko ba guys, ba't hindi na lang kayo matuwa sa nangyayari ngayon kila Elias T V, sa Elias Band, Yan, kay Ma'am Beverly. Yan, uh, sinasabi pa ng iba guys na sumasakay lang daw si Ma'am Beverly sa kasikatan ni Elias J T V para daw makilala din po siya. Meron daw siyang ano, hidden agenda tinatawag. So, alam nyo guys, simula nga nung naging manager ni Elias J T V si Ma'am Beverly, mas dumami yung mga blessing na dumating kay Elias. Kung napansin niyo, mas marami yung blessing, maraming mga, tulad ngayon, may mga endorsement na po siya. Ayun, na-invite po siya sa Okada. Ngayon, tatanggap pa siya ng uh, award, di ba? Na uh, Maharlikang Pilipino Award, o di ba? Simula nung pinasok ni Ma'am Beverly yung ano, yung pagiging manager nila. Ayan yung pagiging manager niya si Elias Pan. So dumami yung mga ano, dumami yung mga opportunity na dumating kaysa naman doon sa unang manager guys na yung focus lang talaga nun magtugtog, yan, tumugtog ng tumugtog ng tumugtog, tumanggap ng tumanggap ng tumanggap ng mga uh, ng mga ano, mga event na hindi tinitingnan kung uh, kakayanin ba <laughs> ng ano nila ni ng banda nila. Katulad ngayon yung mga nangyayari ngayong ano guys, yung mga gig nila ngayon na sunod-sunod. Hindi pa naman yan sa ano, hindi pa naman yan sa sa panahon ni Ma'am Beverly. Yan po yung yang pong uh, tinutugtog nila ngayon guys, sa panahon pa yan na ng dating manager. Yan na sinasabi ng iba na kay Ma'am Beverly daw. So tingnan natin in the next month guys. Kasi, kasi sabi nila meron dong pagbabago. Siguro kahit papaano makapagpahinga na rin si Elias J. Yan, hindi na katulad ngayon na sunod-sunod. Siyempre, adjustin nila yan guys. Ayan. So lalong-lalo na yung aabangan natin yung kanilang world tour. Ayan. So yun, yun, wala na. Yun yung sekreto nila para sa akin guys ha. Ayan. Kayong mga bashers kayo, ayan, alam nyo ba na yung <laughs> yung minamarites ninyo si Ma'am Beverly, palaban po yan. At saka meron na po yung ano, meron po yung boyfriend, engaged po sila. Ayan, ipapakita ko dyan sa screen. Ayan o. Ayan, ayan, at nagmamahalan yan po sila. <laughs> So yung ginagawa nila ngayon ay trabaho lang po talaga bilang isang manager. Siyempre, yung talent mo, dapat nandun ka talaga hanggat maaari. Yan, hanggat maaari, pero hindi naman sa lahat ng oras nandun si Ma'am Beverly. Yan, so may mga lakad sila, may mga pupuntahan silang importante. Yan, so nandun. Like for example sa Okada guys, siyempre guys sa Okada na yon, nandun si Ma'am Beverly, nandun si Dave, nandun din si Elias J T V. Kasi sila lang po yung ano, sila lang po yung nagsilbing parang modelo doon. Diba? Sinasabi nga ni nga ba guys, bakit wala daw si Ma'am Abby, yung asawa ni Elias J T V. Guys, hindi naman siya pwede kasi hindi naman siya kasi model. Ayan, hindi naman siya doon uh, pwedeng umattend. Diba? So, yun lang guys. So, wag nating palalimin yung mga ganyang ano. Maging masaya po tayo ngayon sa sitwasyon, sa tinatamasa ni Elias J T V guys, sa mga blessing, sa mga guesting, sa mga promotion na natatanggap po niya. So, yun lang guys. Yan, na bilang uh, Pilipino, wag na po tayong ano, wag na po tayong uh, maghilahan. Hindi porket umaangat yung isa guys ay hihilahin natin, gagawa natin ng hindi maganda. Yan, hindi tayo matutuwa dahil lang ganito siya.
Uh, sana suportahan natin. Yan. Ito pag-pray natin, diba, na mas sumaksesful pa po siya. Ayaw nyo nun, merong, meron tayong kababayan na sumikat, yan, makilala, yan, uh, bilang uh, isang magaling na singer, bilang isang magaling na entertainment, entertainer, diba? So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. At ingat po kayo palagi. Ayan. So, yung Elias Band ngayon ay nasa Bohol po sila. Ayan, Loay, Bohol. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe. Ayan, click the tiny bell button mga Q.